Mga kapatid, ang topic natin ngayon ay patungkol sa undas o sa pagdiriwang ng Araw ng mga Patay. Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa pagdiriwang ng Araw ng mga Patay? Dito mga kapatid, sa Aklat ng Mangangaral, Kabanata 9 at ang talata ay 10, ganito po yung sinasabi. Ano man ang ginagawa mo'y pagbuhusan mo ng iyong buong makakaya, sapagkat sa daigdig ng mga patay, kasasadlakan mo, wala ka nang gagawin, ni pag-iisipan man, ni pagbubuhos ng kaalaman o karunungan. Binabanggit dito ng may akda ng Aklat ng Mangangaral na habang buhay ka pa, ngayon na buhay ka pa, gawin mo na ng buong makakaya mo yung iyong gagawin. Dahil kapag tayo ay namatay na, wala na tayong gagawin. Hindi ka na pwedeng mag-isip ng anumang bagay na pwede mong gawin doon, wala nang kaalaman na pwedeng gamitin doon, at wala ka nang karunungan na pwedeng gamitin doon. As in, wala na, patay na. Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa mga kapistahan? Mga kapatid, sa aklat ng Leviticus ay maraming binabanggit ang ating Panginoon patungkol sa pagdiriwang ng mga kapistahan. Nandoon po yung tinatawag na pista ng Paskwa, yung tinatawag na Passover Feast. Ito pong tinatawag na pista ng mga trompeta, pista ng mga tolda, at pista ng tinapay na walang libadura. Ibig pong sabihin, napakaraming pista o pagdiriwang. Pista, mga kapatid, ay pagsasaya o pagdiriwang. Banggit ng ating Panginoon na pwede natin gawin, pero wala pong binanggit na pista ng mga patay. Ano kaya ang dahilan o posibleng dahilan bakit hindi isinama ng Panginoon ang kapistahan ng mga patay na pinagdiriwang ng maraming tao sa buong mundo? Ito mga kapatid, isa sa posible na dahilan kung bakit hindi isinama ng Diyos ang kapistahan ng mga patay. Unang dahilan, dahil hindi lahat ng kaluluwa ay napupunta doon sa kanyang piling. Tatandaan natin mga kapatid doon sa aklat ng Lucas, sa kwento ng mayaman at ni Lazaro, parehas po silang namatay na dalawa, pero may ibang napuntahan yung kanilang kaluluwa. Isang napunta doon sa Hades o sa place of torment, at isa po ang napunta sa piling ni Abraham na nagre-represent sa ating Panginoong Diyos. So ano nga ba naman ang magiging saysay kahit ipagpista mo pa siya dito sa lupa, maging masaya ka para sa kanya, magbigay ka ng karangalan para sa kanya? Kung siya naman ay napunta doon sa lugar ng pagdurusa, hindi niya po mararamdaman yung saya na ibinibigay mo para sa kanya. Dahil siya po ay forever na doon na magdurusa.
Ano pa ang pupwedeng dahilan kung bakit hindi isinama ng Panginoon ang pagdiriwang ng pista ng mga patay? Ikalawa, hindi na mararamdaman ng kaluluwa yung mga ginagawa natin para sa kanya. Like for example mga kapatid, di ba, pagka araw ng mga patay, usually nagpe-prepare ng mga pagkain, masasarap ang mga tao para ialay doon sa kaluluwa nang namatay na ating mga mahal sa buhay. Pero sad to say mga kapatid, hindi niya na po yan malalasahan. Kahit pasarapin mo pa yung niluto mo at ialay mo sa kanya, hindi maamoy, hindi niya na po yan maamoy. Bakit po? Dahil ang kaluluwa ng tao, iba po doon sa ating Panginoong Diyos. Kung ang ating Panginoon is all-knowing God, lahat po ng bagay ay kanyang nalalaman. Ang tao po, yung ating kaluluwa, limitado lang po yung kanyang nalalaman. Hindi po siya all-knowing. Hindi po ibig sabihin na kapag ka naghanda ka, nakikita ka. Kaya po yung mindset ng ibang tao na kapag namatay na ang ating mga yumaong mahal sa buhay, binibili na natin siya na gabayan mo kami. Hindi niya po yung magagawa. Dahil hindi na po siya dito sa lupa. Siya po ay dadalhin ng Diyos kung saan siya nararapat. Kung siya po ay mayroong Kristo na sinampalatayanan, of course, hindi po siya mapupunta doon sa place of torment. At kung siya po ay hindi nanampalataya sa Panginoon at siya po ay inabutan ng kanyang kamatayan, for sure, 100% po, siya po ay mapapahamak. Doon po sa pangalawa, hindi niya na po mararamdaman yung mga ginagawa natin para sa kanya. Ikatlo na dahilan, dahil wala na pong kaluluwa na pinapayagan ang Diyos na bumaba sa lupa. Doon din po natin kukunin yung prinsipyo na yan doon sa mayaman at si Lazaro. Ang sabi po ng mayaman sa ating Panginoon, Amang Abraham, utusan mo po si Lazaro na bumaba doon sa lupa dahil mayroon pa po akong 5 kapatid. Ayaw ko po silang mapunta dito sa aking lugar na napakahirap. Mayroon man lang magsabi sa kanila. Pero ang sabi ni Amang Abraham, naroon na ang mga sinulat ng mga propeta nagpapatungkol sa Biblia. Hindi po, sabi niyang mayaman, mas maniniwala sila kung ang isang namatay na tao ay muling mabuhay at magpakita sa kanila. Hindi na po siya pinayagan. Ang mga nandoon na hindi na pwedeng pumarito. Ibig sabihin, hindi na po pinapayagan ng Diyos na pagala-gala yung mga kaluluwa dito sa mundo. Kahit tayo ay maghanda para sa kanila, hindi na po nila yun ma-appreciate. Yan po yung tatlong dahilan Mayroon naman pong benepisyong maganda yung pagsiselebrate natin ng undas. Una, nagiging family bonding ng pamilya. Sa araw ng undas, nandoon po yung pagtitipon ng pamilya kung saan magandang pagkakataon po para ma-share natin ang ating Panginoon Kristo. Sa panahon po ng pagtitipon, pwede po natin ipahayag o sabihin ang salita ng Panginoon, ang gospel, kung paano po ang Panginoon Kristo namatay para sa atin lahat. Siya po ang nagbayad ng ating mga pagkakasala. Kaya sabi po doon sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him should not be perished but have everlasting life." Ang sino man daw pong sasampalataya sa ating Panginoon Kristo, pinapangako po ng Panginoong Diyos na hindi po siya mapapahamak. I-share po natin yung kabutihan ng Panginoon sa panahon ng pagtitipon o doon sa ating bonding moment sa ginagawa nating pagsiselebrate ng Araw ng Mga Patay. Just in case na tayo naman po yung mapunta doon sa kalagayan ng namatay na, mayroon po tayong tinatawag na assurance of salvation na hindi po tayo mapupunta doon sa apoy ng pagdurusa o doon sa dako ng pagdurusa. Doon po ay forever. At kung mayroong eternal life, mayroon din naman pong tinatawag na eternal damnation. Yun po yung walang hanggang kaparusahan. So mga kapatid, kung may natutunan kahit konti man lang dito sa aking video, huwag naman ninyong kalimutan na i-click yung bell button dyan sa baba para lagi kayong ma-update, palagi kayong ma-notify sa lahat ng video na ipapalabas ko para sa inyo. Maraming salamat mga kapatid sa inyong pong pagtangkilik at pagsubaybay sa aking mga video. Pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Kristo.